Hi guys! Welcome back to my channel. May pinasaya nga na isang fan si Jema Galanza noong maglaro ang Pilipinas laban sa Vietnam. Ayan nga, talagang may placard pa talaga itong fan si Jema na nagsasabi na, "Jema, birthday ko ngayon, pwedeng magpa-picture." Ayan na nga, natupad ang kanyang wish at nilapitan siya ni Jema Galanza. At yan, makikita nyo dyan na kinukunan niya ng photo itong si Jema. Di ko alam kung nag-selfie silang dalawa. Iba talaga ang nagagawa ng isang Jema Galanza. Mapasaya lang ang kanyang mga fans. Hindi siya isnabera. Talagang friendly siya sa kanyang mga tagahanga. O, di ba? Kaya every game dati sa P V L, marami talagang mga regalo si Jema galing sa kanyang mga fans. Ngayon nga sa Alas Pilipinas na laro ay may pabulaklak pa si Jema at pa-chocolate galing sa kanyang mga fans. Ayan, may napasaya namang isang tagahanga itong ating Jema Galanza. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.